Ah, isang magandang magandang umaga po. Ngayon, dito pa rin tayo sa ating bahay, ano? Patuloy pa rin tayo nagtatrabaho kahit tayo mag-isa.
May kamukha kang artista. Kamukha mo si Chita eh.
Ngayon, gagawin ko muna po yung aming video okay na sira, ano, yung Twitter. Tara po. Yan po pala yung ating ano, no? Ito yung, aywan ko kung anong tawag dito. Blower. Nasira po siya, no? Bumili tayo ng dalawa. Dahil dalawa pares nasira. Tapos ang ating Twitter, na-set ko na po ang ina, hindi ko lang naipakita sa video. Ayan.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Isinet ko na po siya. Ito po yung dating sira. Ayan, pinalitan natin ng bago. <coughs> Ay, doon po natin kakabit, ano? Ayan po yung aking apo. Tumutulong na magpala. Ito po isang aking apong lalaki. Ayan. Janice, ha? Ayan, apo kong babae, oh.
Ginagawa mo.
Nakauwi sila galing probinsya.
Ginagawa mo.
Ayan po, ah, bali ito yun, ha? Ayusin natin siya. No? Nasira. Iayos natin yan dito. Itatap natin. Tara po.
At ayan na po, simulan na po natin ang pagkakabit ng ating tweeter, ano. Una po, unahin, unahin natin ang ating tweeter na ikabit sa kabila, kaliwang side. Ayan po, una po natin ikabit dyan sa kabila. Yan, tutornilyuhan muna po natin yan. Yan, itutornilyo natin. Bali, apat na tornilyo po ikakabit natin dyan, ano. Pag natapos po natin ikabit ang apat na tornilyo, hihinangi, ay ano na po natin, itatap na po natin yung nasa loob, ano. Pero punasan muna natin ang mga alikabok para maganda, maayos tignan at saka yung tunog, gumanda ang tunog. Tara po, yan, pupunasan muna natin. At ihin, kakabit natin, ihinangin natin yan. Yan. Ang hirap ng walang taga-camera. Wala tayong marunong humawak ng camera. Yan, hindi ko na po naipakita lahat dahil wala nang humawak ng camera. Lininis muna natin ang loob. Ano? Tinanggal natin yung mga tape na nandun sa loob. At saka mga iba pang mga kalat.
Bali, yan na po. Nakita nyo, ha? Pagtatap na po natin yan, ano? Ayun, susunod naman po natin itong blower, ano? Yan. Ito yung pinutol ko nga pala. Ayan, pinutol ko na yan. Tatap na lang natin dyan. Puputulin lang din yan. Tatap na lang din natin, ano? Tara, let's go.
Ito na nga po pala, ikakabit na natin ng ating blower, no? Pinutol ko na po yun dahil yun po ang dating kokopyahan ko lang, ano. Hindi naman talaga ako technician, pero pinag-aralan ko lang, tinignan ko lang kung paano ginawa ng mga technician. Ayun, sinundan ko lang po yan, pinutol ko lang at pinadala kong sample sa asawa ko sa pagbili niya ng mga materyales na binili. Ayan po, ikakabit ko lang po yan. Tanggalin ko lang yung mga lumang nasira, nasira na, nasunog na. At pinutol ko yung wire para maikabit ko ulit.
Po, ano, naikabit na po natin siya, no. Ito yung dati hindi naman natin ginalaw yan. Ito lang po ang ating inano, oh, pinalitan. Ayan, magkabilaan nga pala yung isang papasok sa loob, papasok at isang papalabas yung hangin, ano. Ayan, oh. Yan.
<laughs> Galing ah.
Ngayon, kasarado natin yan para matesting na natin, ano. Kabit mo natin sa pang Twitter. Yan. Sa Batangas. Ayan na po, ah. Naikabit na po natin. Nakita nyo naman, oh. Ayan. Ngayon, tete, pati yung nandito, yung blower, ay naikabit na rin natin, ano. Pakita ko lang sa inyo, no. At matesting tuloy natin. Ayan, yung dalawang blower, naikabit ko na rin, oh. Yung dalawa. Naka-exhaust niya. Ngayon, tetestingin na natin siya. No? Ah, tara. Testingin na po natin muna. Testingin natin, guys, ha. Kumain. Kumain na kayo. Testingin ko lang yung video kay kung gumagana na.
Sa'yo yan? La? Dami mong bini...
Ayun na, malakas na.
Dami mong binibiling cellphone.
Hmm?
Dami mong binibiling cellphone.
Wala.
Kay Tito, kay Kuya J R, sa'yo, kay Lolo. O dami.
Malakas na.
Lolo!
Ah, malakas na. Gumana na po. Ah, kita nyo.
Malakas na ang toyo.
Kay Lolo.
Ayan, oh.
Patayin mo na yan.
Ayan.
Ah, babatian yung mga istorya na.
And I, I look into you, could not ask for more. So it's only fair to lay it on the line. Ayan na po, nakita niyo yung ano, kinabit natin. Bali na pagana natin siya, no? Ayan, hanggang dito lang po ang video. Salamat po. Sumusumaybay. Maraming salamat po. Bye-bye.